Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are D W F M ninety-two point three. True F M.
Checks and balances. Narinig po natin ang mga katagang ito noong isinalang sa pagsusuri ng House Committee on Appropriations ang proposed twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President. Checks and balances. Ito raw ay isa sa mga diwa at adhikain ng ating demokrasya. Sa ilalim po ng prinsipyong ito, ang tatlong sangay ng ating gobyerno ay binibigyan ng poder para bantayan ang bawat isa. At sa prinsipyong ito, poder ng Kongreso na aralin, kilatisin, suriin at pangalagaan ang paggasta sa pera ng bayan. Nasa Kongreso rin ang kapangyarihan sa kung papaano at magkano ang ilalaang pondo ng bayan sa bawat sangay, opisina at departamento ng gobyerno. Kung ang power of the sword ay taglay ng ehekutibo at ang power of the pen ay nasa kamay ng hudikatura, nasa Kongreso naman daw ang power of the purse. Siya nawa. Siya nawa na totoong gumagana ang prinsipyong ito ng check and balance sa demokrasyang umiiral daw sa bansang ito. Sa ating pong nasaksihan na paghaharap ng Vice Presidente at mga kongresista sa naganap na budget hearing, malinaw ang disgusto ni V P Sara Duterte sa paninindigan ng ilang mambabatas na kailangan niyang magpaliwanag sa tinutukoy ng Commission on Audit na Notice of Disallowance sa Confidential Fund na ipinagkaloob sa opisina ng Vice Presidente noong taong twenty twenty-two. Balikan natin ang ilang eksena sa naturang pagdinig.
I think we all agree, from the level of the president down to barangay captain, public office is a public trust.
In other words, public officers and employees must, at all times, be accountable to the people. The principle of separation of power is not absolute. This is subject to exception. As a matter of fact, we call it the system of check and balances. And that is the very reason why the Congress has the oversight power, and that is to make sure that the laws enacted, including the appropriation laws, and to be specific, the G A A twenty twenty-two, the source of the confidential fund, is properly implemented.
I have also here a report about the notice of disallowance. According to the notice of disallowance, the C O A disallowed seventy-three million two hundred eighty-seven thousand out of one hundred twenty-five million confidential funds used by the O V P in twenty twenty-two. So this is fifty-eight point six three percent of the one hundred twenty-five million. So can you can, can you confirm?
This is a hearing of the budget of twenty twenty-five. Nasaan dito ang confidential funds? Yung tanong niya, confidential funds.
Madam Chair.
Nasaan dito?
Ah, Madam Chair, sa rule naman natin, lahat ng lahat dito tinatanong eh, no? So according to the budget, whether it is in the past, kasi nakikita natin yung utilization noong mga budget, kahit na yung past years ay ah, pwede nating busisiin dito, Madam Chair.
Uh, Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the O-, O-, O V P twenty twenty-five budget proposal by question and answer. I will leave it to the House of Representatives to decide on the twenty twenty-five budget.
So ayaw tayo sagutin at uh, in in sa harap, no, ng publiko. Ang publi publiko po ay may karapatang malaman ito. Kaya po tayo nagka-question kaugnay dito, Madam Chair. This is about transparency and accountability, and it doesn't exempt the office of the Vice President.
Yes, Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President twenty twenty-five budget proposal by question and answer, and I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented.
I would like to thank the Vice President for showing her true colors to the House and her lack of respect for check and balances and the separation of powers and accountability. We are a republic. We don't have a king or a queen.
Ilan po lamang yan sa napakaraming eksena na ating pong napanood nang sumalang nga si V P Sara sa budget hearing ng Lower House noong pong August twenty-seven, twenty twenty-four. Natapos ang hearing sa pagpapaliban ng pag-aapruba sa panukalang twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President. Itinakda ang susunod na hearing sa Setyembre ten. Nais lang po nating liwanagin na isinasaad po sa Notice of Disallowance na ito ng C O A na may petsang August eight, twenty twenty-four na binibigyan po si V P Sara at dalawang kawani sa kanyang opisina ng anim na buwan para sagutin at itama ang umano'y disallowance o maling paggamit sa halagang seventy-three million pesos, two hundred eighty-seven thousand na bahagi po ng confidential fund. Hindi pa nga po ito pinal at maaari pang humantong na naman sa kataas-taasang hukuman ang naturang usapin. Ngunit, hindi kailanman maipagkakait sa mga mambabatas ang kanilang karapatan at kapangyarihan na mag-usisa sa naging paggasta ng Office of the Vice President sa loob lamang ng labing isang araw sa one hundred twenty-five million pesos na kabuuan ng confidential fund na ibinigay sa kanyang tanggapan noong taong twenty twenty-two. Naging susi ang C O A Audit Report para maitulak ng ating mga kagalang-galang na mga kongresista ang kanilang tungkulin at poder sa prinsipyo ng checks and balances. Subalit, ang susi, tungkulin, at ang poder ba na ito ay kanilang ginagamit sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng ahensya ng gobyerno? Sana all. Taon-taon, naglalabas po ang Commission on Audit ng report sa ginawang paggasta ng bawat departamento ng gobyerno sa pondong inilaan sa kanila ng Kongreso. At taon-taon din nakapaloob sa mga audit report na ito ang sinasabing mga audit observation at maging recommendations. May mga pagkakataon ding agad nagkakaroon ng notice of disallowance. Datapwat ang mga nakadetalyeng audit observation sa mga departamento ng pamahalaan ay maaari nang maging daan para kilatisin ng mabuti ng mga mambabatas ang hinihinging panibagong pondo ng mga departamentong ito sa panahon ng budget hearing.
Pero kapansin-pansin na sa mga nagdaang taon, patuloy pong inaaprubahan ng mga mambabatas ang mga budget ng iba't ibang departamento nang hindi man lang pinagpapaliwanag sa nakita ng C O A na mga pagkakamali o maging pag-aaksaya ng mga departamentong ito sa pera ng bayan. Hindi sa lahat ng departamento, hindi sa lahat ng pagkakataon. Gawin nating halimbawa ang mga naging pagdinig na ginawa kamakailan lamang sa budget ng Department of Agriculture, Department of Transportation at ng Department of Public Works and Highways. Mabilis pong lumusot ang mga budget ng mga departamentong ito sa committee budget hearing nang hindi man lamang halos pinagpapaliwanag ang mga kalihim ng mga departamentong ito sa mga nadiskubre ng C O A na mga irregular na paggasta sa pondo ng pamahalaan. Kasama na rito ang sinasabing Notice of Disallowance. Ang pinagbabasihan po namin dito ay ang pinakahuling available C O A report at ito'y taong twenty twenty-two. Hango po ito sa kanilang website na available lamang na C O A report. Sa Agriculture Department, nine hundred forty-two million six hundred ten thousand ang kabuuang halaga ng Notice of Disallowance. Ito'y para sa iba't ibang mga bureau sa ilalim po ng D A na gumasta sa pera ng kagawaran ng hindi naaayon sa batas. Naglabas din ang C O A ng Notice of Suspension ng mga proyekto ng departamento na ang total na halaga ay higit sa five billion pesos. Ang Notice of Suspension ay nilalabas ng C O A kapag may kwestiyon sa legalidad at kaayusan sa pagpupondo at pagpapatupad sa proyekto ng pamahalaan. Habang sa Department of Transportation, one billion four hundred two million four hundred twenty-seven thousand mahigit ang halaga ng Notice of Disallowance.
Maliban dito, nasita ng C O A ang tatlong proyekto ng D O T R na hindi napakikinabangan na nagbubunga sa pag-aaksaya sa pera ng bayan. Ang kabuuang halaga ng tatlong proyektong ito ay seven billion mahigit na pera ng bayan. Kasama sa mga proyektong ito ay ang forty-eight Dalian trains na nagkakahalaga ng higit sa three point seven billion pesos. Sa D P W H, five billion three hundred eighteen million one hundred ninety-two thousand mahigit ang kabuuang halaga ng Notice of Disallowance. Maliban dyan, meron pong two thousand three hundred ninety-five na mga locally funded projects na ang kabuuang halaga ay higit sa ninety-six point two billion pesos ang hindi naipatupad ng maayos, nagkaroon ng matagal na pagkakaantala sa pagpapatupad at ang iba'y hindi pa matapos-tapos. At heto pa, sa six hundred fifty-three na mga infrastructure projects ng D P W H na ang kabuuang halaga ay twenty point seven billion pesos, nakita ng mga auditors ang ilang mga depekto sa proyekto. Kung susumahin, ang technical defects na ito ay nagkakahalaga ng higit sa three hundred sixty-nine million pesos. Pero ano pa nga ba? At mabilis pong nakalusot sa pagdinig ang budget ng mga departamentong ito. Walang masinsinang pagbusisi kung papaano tinugunan ng mga pinuno ng mga kagawaran na ito ang adverse findings ng C O A. Katunayan, may nagpanukala pa. Nadagdagan pa daw ang budget ng D P W H para sa taong twenty twenty-five. Check and balance. Power of the purse. Pero papaano ho naman magaganap ang check and balance sa sangay ng gobyerno na pinagkakalooban ng power of the purse at sino ang bubusisi sa mga bumubusisi?
Nagkakaroon ba ng open public hearing para sa budget ng Kamara de Representante at Senado? Kailan pa tayo nakakita o nakapanood ng budget hearing kung saan isinasa publiko at dinedepensahan ng mga lider ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang kanilang budget? At may nangyayari bang tanungan at pagsusuri? Noong pong twenty twenty-three, sa ilalim po ng National Expenditure Program o panukala po para sa pambansang budget, sixteen billion three hundred seventy-eight million four hundred eighty-four thousand pesos ang proposed budget para sa House of Representatives. Nang maipasa ang General Appropriations Act, ito'y naging twenty-eight billion fourteen million six hundred fifty-one thousand pesos. seventy-one percent o eleven point six billion pesos ang idinagdag sa budget ng Kamara de Representante. Sino-sino ang nag-aproba nito? E di, sila-sila rin eh. Sa twenty twenty-four National Expenditure Program, ang panukalang budget po para sa Kamara ay sixteen billion five hundred seventy-six million six hundred fourteen thousand pesos. Sa final version ng twenty twenty-four G A A, ang budget ng Kamara ay naging twenty-eight billion six hundred ninety-two million nine hundred seventy-seven thousand pesos. twelve point one billion pesos ang idinagdag o katumbas ng seventy-three point one percent ang naging increase. Meron bang nag-check and balance rito? Sa Senado, sa twenty twenty-three N E P, eight billion six hundred sixty million seven hundred thirty-one thousand pesos ang proposed budget. Sa pumasang G A A, ito'y naging nine billion four hundred fourteen million nine hundred eighty thousand pesos. Sa twenty twenty-four N E P, eleven billion thirteen million five hundred eighty-nine thousand pesos ang proposed budget para nga sa Senado. Ang naging approved budget ngayong taon para sa mataas na kapulungan ng Kongreso ay thirteen billion eight million four hundred twenty-one thousand pesos o dagdag na eighteen point one percent. Nakatumbas ng halos dalawang bilyong piso. Sino-sino ang nag-aproba nito? E di, sila-sila rin eh. At ngayon nga po pinag-uusapan na naman ang budget para sa taong twenty twenty-five. Magkano na naman kaya ang idadagdag ng Kamara de Representante at ng Senado sa kani-kanilang panukalang budget sa ilalim po ng National Expenditure Program? Sino ang susuri sa mga mapanuri? Sino ang kikilatis sa mga kumikilatis? Who will invoke among the members of these august chambers the principle of checks and balances? Who will recite among these honorable men and women that public office is a public trust? Sana all. At hindi nag-iiba kapag sila-sila. Think about it.
Ang dami na mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabik mata mo, mga gustong umabot, Diyos ko po, pinagmukha na tayong unghang. Ang dami na mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.